Rice cooker! Rice cooker!
Excuse me, pangit na matanda. Patingin nga ako ng rice cooker mo.
Ah, ito po.
Ano ba yan? Parang sira na. At saka pag nilutuan ko na to na sinaing, baka masunog pang sinaing ko. Logic?
Ay, hindi po. Bagong-bago po yan. At saka nakakaluto agad yan ng sinaing.
Alam ko, nakakaluto to na sinaing. Magkano ba to?
1,000 na lang po para sa inyo.
Ano ba yan? Ang mahal! Hindi na ako bibili. Manluloko. Pangit na matanda.
Wow, salamat na lang po. Makikiraan na lang po ako. Rice cooker!